对对 <clears throat> <clears throat> lalabas na ulan na. Papad oh. oh, doon. Ayan ka na. Oh, viewers, shout out. Oh, oh viewers, shout out. Shout out to Thank you very much for all the blessings. And shout out to Rupito Sen. Shout out Shout out to USA. Shout out. Kita bang, kita bilang, kita kita Robert, shout out. shoutout. shout out for viewers shoutout. Huwag niyo po kalimutan mag-thumbs up dyan, guys. Isira yung bangkang mate po. Malayit lang naman ang alam kaninang ano yun, kaninang magaling araw. Five viewers and one. Ay, come on, sa kanila. Ay, six viewers and two. Ay, ito nyo yung kanila. Ay, ulan. Ulan. Bebe, naulan. Pati yung bangka ng Kuya Dagi, sira. Sira talaga. Bakit na? Pati yung lalaot dapat kami. Hindi naman namin alam na lumaki ang ano Pati yung kitang ni Kuya Dagi na damay. Ano na yun, may kain na. Pati, Ay, ano ka dyan? Pati yung bangka ni Tito Henry, si Robin yung batangan. Batangan lang naman yung kay Tito Henry. Umalis ka dyan! Nagagalit ako. Ito na lang dyan. Mama. Five and two. Oh, Mama, Dada. Oh, Mama, Dada. Oh, what's that? What's that? na lang, manonok ka na lang doon. Ano, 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 ano doon? Nanalakas ng ulan. ulan. Hindi lima makalaot. Baka magulok yung pain doon. Comment naman kayo guys. Please, Pamilya. Bye, viewers and free. Thumbs up. Tara. ano Boss J Blood. Sarap. Six viewers, sarap. Ano po yung gagawin na? Ano, Seven viewers, Hindi na mailaot yung aming kitang. May pain para mo yun. Nagubulok na ata yun. hindi. Tayo yung hindi. Huwag yung ipatay. eh. May makalakos. Ang bangka ay sira. Hey! Mas ka pa Bye viewers! Happy Evet. yeah. viewers. Shout out to Lodi. ng San Santa Rita, Talaka. Talaka, Loocan City. Shout out po sa mga Tagalog, Kalawkan City. Seven viewers. Shout out. Yeah. Joshua Kab Kabir Sharaku Hello. Mm -hmm. Hello. Must Sorry guys, no <laughs> Nahulog! Nakagulo-gulo ah, ba naman eh! Nahulog ang cellphone ko doon sa may tubig! pagulubaran ah, ba naman ang aking junakis eh! gulo. Alas doon ka na. Laka doon. Tapon mo yan. For viewers, shout out. Doon ka na. Ah. Four viewers, shut up! Five viewers! Comment down below Boys tayo. Kung hindi po kalimutan ng thumbs up dyan, guys. Then comment. Para ma-shoutout po kayong lahat. Upo na lang doon. Eight viewers. Shoutout. Comment naman kayo dyan, guys. po kayo mo tayo mag dyan, guys. Ha? Huh? Sira ang bangka. Sira ang bangka. Ito. <tiple> ang tito. Sira. Sira ang bangka ng tito. Ano? <tiple> Five viewers and four. Shout Guys, comment naman kayo dyan. Nahulog na. Mamaya na kunay na ulan. Mamaya na kunin. Naulan na ulan na. makukuha. Sari-sari na eh. four four shout out. <coughs> comment na mga dyan guys Reviewer, shout out. Six viewers shout up! Hindi po ka umutan magtansak dyan, guys.

Viewer, shout out. Hindi tayo makapag-adventure ngayon, mga kaprozen. May bagya ang bagyo. May bagyo. 'Yan yung pinana pinayun pain namin

Amisharttürürürürür Amisharttürürürür Amisharttürürürür On viewers shoutout. One viewer, shut up. Two viewers, shut up. Thank <coughs> mo anong tulog ng cellphone ko Bye bye na muna guys